Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, ang pag-usapan natin ay ang tamang oras sa pagdarasal. Kasi maraming nagtatanong sa akin regarding dyan. Kasi ano nga ba daw yung tamang oras? Bakit po may mga nagtuturo na ang tamang oras sa pagdarasal ay yung mga pakrus na oras? Bakit po ganon? So saan ba nagmula ang tradisyon na yan? So pag-uusapan natin yan ngayon mga Migs. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Marami kasing mga maestro-maestro dyan na uh, mali yung turo dito sa social media, lalo na sa YouTube, sa Facebook, sa tamang oras kuno sa pagdarasal. Dalawa kasi yan eh. Merong occult at meron din yung biblical o yung nasa religion. Kasi sa relihiyon po, kahit anong oras pwede kang magdasal. It's because wala namang lunch break o priority na oras ang Panginoon. Kahit anong oras ka sa Kanya lumapit, didinggin ka niya. Mali po yung turo ng iba na sa mga pakrus na oras lang daw. Yan ang hindi nila alam kung bakit ganon, at yan ang delikado mga Migs. Sa konsepto kasi ngayon ng lihim na karunungan, merong kaliwa, merong kanan. Pero mali yan. Pareho lang yan. Yung Diyos na dinadasalan sa kaliwa, yun din yung nagpapagana sa kanan. Basta occult. Yan yung real talk mga Migs. Bakit pakros na oras? Mali yung sinabi nila na alas tres ng hapon o alas nuwebe ng umaga. Mali yan, mali yan. Sa mga occult kasi, dinadasalan niya yan alas tres ng madaling araw. Demonic, demonic time yan. Yan yung oras na nagsisilabasan yung mga demonyo. It's because yung mga Diyos ng occult, mga fallen angel naman yan. Yan lang yung oras according sa mga sinaunang Pilipino na pinahintulutan ng Diyos na makalabas sa portal ang mga demonyo. Ano po ba yung purpose niyan? Para mapili talaga ng Diyos kung sino yung para sa Kanya. Yung taong magpapaloko sa bulong ng demonyo, sa pang-akit ng demonyo, sa pagbibigay ng kapangyarihan, syempre hindi na sa Diyos yun. Hindi naman talaga siya sumamba sa Diyos dahil gusto niyang sumamba sa Diyos. Sumamba siya sa Diyos kasi gusto niyang magkaroon ng kapangyarihan. Kapangyarihan manggamot para magkapera, para hindi tabla ng bala, kung ano-ano pa, para manggayuma. Ganon.
So, sa mga pakros na oras, mali yan sinasabi nila na may liwanag pa. Ang mga pakros na oras dapat alas sais ng gabi, alas nuwebe ng gabi, alas dose ng madaling araw, alas tres ng madaling araw. So, yan yung sa mga pakros na oras. Kasi hango yan sa mga mangkukulam. Kasi mga migs, sa mga nabanggit ko na oras, yun lang ang mga oras na nagbubukas yung portal. Marami ng mga exorcism o mga possession na na-record o, o nasaksihan ng mga tao na sa tuwing mga ganun na oras sila sinusumpong, lalong-lalo na pag three A M. So, kinalaunan, nadala yan ng mga Pilipino. Akala nila, yun na yung oras ng pagdarasal. Pero sa totoo lang, kahit anong oras, pwede kayong magdasal. Bakit? Kung taimtim ba ang dasal nyo, tapos humingi kayo ng tulong sa Diyos, sasabihin ba niya sa inyo na, oh, wag muna ngayon. Hindi ngayon ang pakros na oras. Mali yan na mindset, mga migs. It's because yung mga pakros na oras, yan yung mga dasal na patungkol sa mga occult deities, Infinito Diyos at iba pang mga Diyos na dinasalan ng mga okultista. So, yan yung mga oras na naririnig yung mga okultista kasi bukas yung portal. So, mag-ingat kayo kasi baka hindi na totoong Diyos yung sinasamba ninyo. Baka si Amon-Ra na yan, God of Egypt. Kasi ang totoong Diyos, ang creator, wala yung konsepto ng oras. Kahit anong oras, pwede mo siyang tawagan. It's because siya ang makapangyarihan, ang tunay na makapangyarihan. Yan yung isipin niyo mga migs. Ang tunay na makapangyarihang Diyos, pwede mong matawag kahit anong oras. Yung mga nagdidebosyon sa mga pakrus na oras, yan yung sumasamba sa mga occult deities, mga Diyos-Diyosan. It's because nagbubukas yung portal, natatawag nila yon. Tapos yung occult deity na yon, i-bless sila ng energy nito. Kaya kayo, kung nagpa-practice kayo ng occult, huwag kayong magdasal sa mga hindi pakros na oras. So, kung occult yung practice nyo, occult yung dinadasalan nyo ng mga medalyon, Pinoy occult ha, Pinoy occult. So, much better, alas tres ng madaling araw. Ayan. Kasi oras yan ng mga fallen angel. Yan po ay hinango sa mga sinaunang Pilipino. Kasi yung mga sinaunang Pilipino, bago pa dumating yung mga Kastila, may mga Diyos na silang tinatawagan. At ang mga Diyos na yon, yun yung mga fallen angel na nahulog sa kagubatan, sa dagat, sa mga kuweba, ganon. At sa tuwing ganong oras lang din nila nakukommunicate yung mga deities na yon.
It's because doon lang magbubukas yung portal. So may magtatanong, kung ganun lang na oras magbubukas yung portal, bakit may ibang tao na nasasapian kahit hindi pa cross na oras? So yan yung delikado. It's because nabuksan niyo yung portal, alas tres or anumang oras na pa-cross, natawag niyo yung deity o yung fallen angel, so kakapit na yun sa inyo. So pag sarado ng portal, hindi na yung babalik. Sa inyo na yung titira. Kaya masasapian ka o maiimpluwensyahan yung buhay mo, yung takbo ng buhay mo. Imbis yung totoong Diyos, o di kaya yung universe, yung may plano para sa buhay mo, so mag-iiba na yung plano para sa buhay mo. It's because may nakikialam na na ibang entity, ibang mga spirits. So kung gumagamit kayo ng mga medalyon tulad ng Saint Benedict, Miraculous Medal, o kung anumang medalyon na approved ng simbahan, huwag niyong dasalan ng mga occult na prayers. So, kumuha kayo ng mga sitas sa Biblia, sa Salmo nga, sa mga awit, marami kayong mapupulot doon. Yun yung gagamitin nyo. Tapos, bulungan nyo ng mga basic na dasal. Ito, sa mga open-minded na ito, kasi sa mga hardcore talaga ng mga religious, hindi nila binubulong yan. It's because para sa kanila, instrumento lang yan, o di kaya reminder lang. Ganyan lang yan. Marami kasi nagtuturo na magdasal kuno sa pakrus na oras pero hindi nila alam kung bakit. Yun yung mga wala talagang alam, mga maestro-maestro. So mag-ingat kayo sa ganyan kung ayaw nyo sa mga occult na prayers. So mga migs, yan lang muna sa ngayon. I hope may natutunan kayo sa video ito and please paki-subscribe po at paki-share ito sa mga kilala nyo. Yun lang po. Kita-kits until next topic. Thank you.